So ma'am, meron ho kaming natanggap na mensahe from Ate Mona and hopefully good news po itong update natin dito sa kaso. So, kumusta ma'am?
Na-identify na natin yung suspect. Meron daw nahuli na same ng kaso ni Neng. Nung nandun na kami, merong pinapila na five na lalaki, tapos uh, pinaturo sa kanya kung nandoon ba yung suspect at
Okay, so ne, siya ba yan? So ma'am, meron ho kaming natanggap na mensahe from Ate Mona and hopefully good news po itong update natin dito sa kaso. So, kumusta ma'am?
good news naman siya kasi na-identify na natin yung suspect kasi uh, nakipag-ugnayan uh, yung W C P D na si Ma'am Martinez sa kanila at uh, meron daw nahuli na same ng kaso ni Neng. Tapos sinend sa kanila yung picture at na-identify naman ng bata. Tapos in-inform niya ako, pagka-inform niya sa akin, sinamahan namin siya sa Q C P D. Tapos uh, nung nandun na kami, merong pinapila na five na lalaki, tapos uh, pinaturo sa kanya kung nandoon ba yung suspect at uh, positibo po, na ituro naman niya. At uh, doon na po nalaman namin yung pagkakakilanlan ng lalaki.
Masaya po kasi hindi naman din namin inaasahan na mahuhuli pa siya kasi wala naman po kaming idea na kung sino siya. Basta bigla na lang po na isang araw eh may sinend po sa amin si Ma'am Martinez. Yun nga po at pina-confirm ko po sa kapatid ko at confirm naman po talaga niya na yun daw po talaga.
So ngayon ma'am, ano na ho ang ah, proseso dahil nga dito, dito inabduct yung bata? So ano ho ang uh, i-file nating kaso dito sa Bacoor?
Papailan natin siya ng abduction with rape. Na-prepare ko na lahat yung documents, so pipin-, pupunta na tayo sa fiscal's office ngayon.
Ngayon ma'am, kami po on behalf of Sir Raffy, finally kami po ay masayang masaya na nabigyan na natin ng tuldok ito at nahanap na ho natin, and thank you po sa kapulisan din natin ng Bacoor.
Thank you din po sa inyo.
So ate, ma- anong nararamdaman mo ngayon na at least na-assist tayo ni ma'am ngayon ang ating mga kapulisan and finally na-file na natin yung kaso dito sa Bacoor?
Ah, masayang masaya po dahil na nasampa na rin po namin ng kaso yung suspect at maraming maraming salamat din po sa Police Bacoor na nag-assist at nagtumulong po sa amin para may file po itong kaso na ito.
Okay, so ayan, ngayon nandito na tayo sa Camp Karingal. So ate, ah, ito na makikita ulit natin itong suspect. So finally, pumayag naman ng ating ah, kapulisan. So ano nararamdaman mo ngayon, ate, na nahuli na?
Oo, medyo kinakabahan din po pero okey lang naman din po.
Masaya ka na nandi- nahawakan na natin ng hustisya?
Op
Ah, masaya po dahil ngayon alam ko na simula pa lang 'to ng pagdurusa niya dahil sa mga mga na, na, mga nabiktima niya. Yun lang po, pagbayaran na lang niya yung mga kasalanan na niya talaga.
Okay, so ne, siya ba yan?
Opo.
So ito kung makikita natin, dinescribe mo siya noon, may balbas saka may kulot ang buhok. So siya talaga yan.
Opo.
So, ah, ate, ikaw, anong masasabi mo sa itsura niya?
Um, hindi po ako naawa sa kanya eh. Parang gusto ko nga po siyang lapitan kaso um, ang justice na lang, ang ano na lang po talaga ang mag-aano sa kanya. Pagbayaran na lang, pagbayarin niya lang talaga lahat ng kasalanan niya. Yun lang po sa amin.
Okay, so kung makikita natin, na, hindi kaya nagamit din to, parang high din ata to, ma'am.
Hindi lang natin malalaman, ma'am, kasi sa dami ng kanyang naging biktima. Kaya maaring ah, under siya na impluwensya ng ah, alak or drugs.
For now, ma'am, since un- hindi talaga siya available, talagang dito na talaga muna siya sa kustodiya ninyo, ma'am, sa C I D O.
Pansamantala, dito muna siya hanggat eh, hindi pa siya nako-commit ng ah, court natin papunta ng city jail.
So thank you, ma'am, and hopefully tuloy-tuloy yung update natin and sana hindi na natin mapakawalan to.
Ah, hindi na talaga, ma'am.
At uh, unang-una nga, no, nagpapasalamat muna ako dito sa aking mga tauhan na uh, mabilis po na umaksyon dito sa uh, reklamo nga ng panggagahasa uh, laban nga dito sa isang uh, naaresto natin na suspect. Uh, unang-una, ito pong kaso na ito nung mailapit sa atin ay uh, kaagad tayong nagsagawa ng uh, entrapment operation matapos nga na makatanggap tayo ng uh, reklamo na itong reklamo po na ito ay kaparehas nung reklamo din nung nauna pa pong dalawang biktima. Bukod po dito sa isang uh, minor nga na Uh, previously na i-record din nung nagaling nung Cavite at uh, dinala nga dito sa ating area na kung saan ay uh, kinumpirma nga nung kasama nating minor ngayon na ito pong suspect uh, sa panggagahasa ng iba't iba pa pong mga kabataan ay isa rin pong gumawa nung kahalayan sa kanya. So ang ginawa natin ay uh, kagad nating uh, pinuntahan yung lugar kung saan na uh, nag-set up nga no, ng meeting ito pong isang uh, minor na nagkaroon po ng lakas ng loob na uh, i-entrap natin itong ating uh, suspect at uh, naaresto nga natin ito sa may uh, C three sa Caloocan. Uh, since nung madiscover po namin na napakarami po palang biktima, bukod lang bukod po dito sa dalawa at saka yung isa pa po na sumama sa atin sa entrapment operation, bukod pa po doon at bukod pa po rito sa minor na kasama din natin ngayon na positibo nga siyang kinilala, ay mayroon pa pong humigit kumulang sa singkwenta na biktima itong suspect at nadiskubre natin ito uh, sa pamamagitan ng mga uh, mga na-recover natin na ebidensya kagaya po ng mga SIM cards, ng mga uh, S D cards na meron po mga makakalay na larawan. At uh, dahil nga sa bigat ng reklamo at uh, bigat ng nagawa na krimen ng suspect ay minabuti po natin, no, na i-refer po ito sa ating uh, uh, district headquarters upang uh, uh, ito po ay mas mapag-ukulan, no, ng masusing investigation. At uh, lumalabas nga na kumpirmado, no, itong suspect ay may iba pang ginahasa talaga dahil sa ginawa niya na ring uh, pag-amin. At uh, sinampahan natin ito ng kaso, no, na Safe Spaces, a violation ng Safe Spaces Act, uh, dahil doon sa mga messages na mahahalay na pinapadala niya na na-threaten din yung, ano, yung ating mga minor victims at yung pong uh, rape at uh, robbery. And uh, hopefully, yung pong ibang mga kaso na pwede pang maisampa sa kanya ay mai-prepare na rin ng uh, uh, women's natin, no, doon sa district. Uh, dahil sa, sa ngayon po kami po ay uh, nangangalap pa rin ng ibang ano, no, detalye doon sa iba pa pong mga complainant. And uh, kung sakali po na may lumutang po na iba pa pong mga complainant dahil sa initially napanood naman na sa, sa T V na ito po yung uh, suspect sa mga serye ng panggagahasa, ay uh, magsasampo po tayo ng reklamo, magpiprepare tayo ng kaso upang uh, yung suspect ay sagutin ito sa korte yung mga multiple counts ng accounts ng uh, rape case.
So sir, in behalf of Sir Raffy, kami po ay very proud at masaya sa naging agarang aksyon po ng ating pulisya. At finally, natuldukan na ho natin itong case na to at nakahanap na natin yung suspect. Thank you po ulit, Colonel.
Thank you rin po, uh, maraming salamat at sana po patuloy po kayong uh, sumuporta sa ating kapulisan, lalong-lalo na po sa mga ganitong kaso na ang ating pong mga minor de edad ay nagiging uh, biktima po.
So, ma'am, paano ho ba ang naging proseso and uh, nadakip natin itong uh, suspect?
Kasi February twenty-three, pumunta sila sa akin itong dalawang victim. Ikinuwento nila sa akin, pero unidentified pa yung suspect that time. So, nag-conduct naman kami ng pa-follow up dun sa area, kaso sobrang unidentified talaga. Tapos yun, after ilang Almost two weeks na yun eh. Tumawag na sa akin itong isang biktima. Tapos, sabi nila, ma'am, ano pong gagawin namin dito? Tapos, pinapunta na namin sila dito sa, ano, sa station. Kasi same yun na nakwento kanila na may nagchat-chat din na babae na gano'n. Na parang ang kwento naman that time, binubugaw itong isa nilang kaibigan. Ayun, pumunta na sila dito. Tapos nagkasa na po kami ng entrapment operation.
So nauna talagang nabiktima dito si Nene na lumapit kay Idol and then fa- etong latest lang, Feb lang sila ate. So sino ang kayong dalawa po ang sabay na ginawa ng kabalastugan nito?
Opo.
Sinakay po kami sa motor, tas dinala po kami sa Blazing Wood Apartel. Tas pinasikaso po kami ng bakla, sinarado po niya yung bintana. Pagkalabas po niya, bigla pong nilak agad ng lalaki yung pinto. Tas bigla po niya nilabas yung baril niya at sinabi po niya, sabi niya, maghubad kayo, gano'n, wag daw po kami maingay. Tas doon na po kami nag-iyakan dalawa. Tas siya po, pinatabi po siya doon, pinaupo po siya. Tas ako po, tinulak po ako sa kama, pinahiga. As pinipilit po niya ipahubad yung leggings ko. Ayoko po ihubad, tas ginawa po niya, hinila po niyang ganon. Tas agad po siya naghubad ng pangkalahatang ano niya. Tas pinatay po niya yung ilaw. Tas sabi po niya dito, huwag kang maingay ah, gumanon po siya dito. Tas yung ginawa po sa akin, hinubad na po yung damit ko tsaka yung bra ko. Ginawa po niya, hinakhalik-halikan po niya ako dito sa leeg, tas sa bibig. Habang nakatutok yung baril, sabi niya, ibukaka ko daw po yung ano ko, yung hita ko. Tapos nung pagtas na po niya, nilagyan po niya ako ng kiss mark sa dede, dito po. Tapos dinuduraan po niya ako habang ginagalaw po niya ako noon eh. Tapos po, pinilit po niyang ipabuka yung hita ko. Tapos pinasok po niya yung ari niya sa ari ko. Biglaan po kaya po nagdugo yung ano ko.
Tapos nung tapos na po siya, hinawakan po ako ng isang lalaki. Tapos yung isa po lalaki, nasa ibabaw ko po. Tapos pina-C R po siya. Tapos nung paglabas niya po, pinatakbo po siya nun.
Pero anong masasabi niyo na lang na finally, sabi nga ni Daddy suntok sa buwan to, pero eto, hindi natutulog si Lord at nahuli natin.
Ayun po, makulong po talaga siya dapat habang buhay. Pag di po siya nakulong, marami pa po siya mabibiktima tulad namin.
Nagpapasalamat po ako sa Diyos tsaka po kila ma'am na nahuli na po yung suspect kasi po sobrang binaboy po niya talaga kami. Halos ilang araw po ako tinatrauma, napapagod na po yung magulang ko sa akin. Hindi, hindi ko na po makalimutan yung nangyari. Buti na lang po nahuli yun. Parang mamamatay na po ako kasi sobrang hiya, nandidiri po ako sa sarili ko nung araw na yun.
Kayo ate ang naging susi sa ginawang entrapment. Buti kaibigan mo pala itong dalawang nauna niyang biktima.
Thankful lang po kasi nahuli namin yung suspect. Kasi natulungan ko rin sila. Masaya rin po ako dun.
So para mas malinawan tayo, ma'am, paano ho ulit yung naging entrapment natin?
Yun nga po, uh, nung dumating yung dalawang biktima nung March seven ng hapon, nalaman po namin yung pangyayari na yung suspect na gumalaw sa kanila noong February twenty-one ay uh, agad po kaming nag-conduct ng follow-up operation. Kasama po ang aming operatiba dito sa Station sixteen. Ang sinabi po ng uh, Ng biktima ay doon daw po sila magtatagpo sa Caloocan C three, bandang mga alas sais daw po ng gabi na. Yun po, ah, nung dumating na po kami doon sa C three Caloocan, kasama po namin yung mga biktima, yung tatlo, at saka kasama po yung mga magulang nila. Nung nag-conduct na po kami ng ah, operation, kasama ko po yung isang biktima, yung, yung ah, eighteen years old, tapos yung minor na si, yung huling bibiktimahin sana, kasama nung kasamahan namin na operatiba. Kas, ah, sakay sila sa isang ah, private, private car. Para kunwari, pagdating sa area, ang usapan namin, pagdating ng biktima doon, hihingi siya ng pang, pam, ano, pambayad, pamasahe. Oo, sa Grab, kunwari nakasakay siya sa Grab. Doon na nagsi, nagsilapitan yung mga kasama ko para hulihin yung suspect na naging dahilan ng ano, pagka-aresto niya.
Ah, thank you, ma'am, at na at na, naging ganun ang idea natin at ah, naging maagaran yung pagresponde, 'di ba? At ah, nahuli na and finally nasa kamay na siya ng mga may authority sa Camp Karingal.
Sa dami po pala ng niyang nabiktima, kulang pa nga po dapat yung pagkakulong sa kanya eh. Kung meron lang talaga tayong death penalty, dapat doon na siya nilagay eh. Naawa po ko sa kanila eh. <laughs> Pati sa kapatid ko. Sobra niya po gano'n. Walang hiya siya talaga. Pero nagpapasalamat na lang din po ako kasi nahuli na po talaga siya.
Nandito yung mga iba pa nating biktima, more or less madami pa itong na biktima, ma'am, 'di ba? So nakapag-file na ba? Nakuha na na ba natin ng ano, ma'am?
Ayun po, nakapag-file na po sila ng kaso. Tapos yun nga po, na-inform na rin namin tong taga Cavite. And then, yung sa Cavite po, sa Cavite na po ang humahawak ng kaso kasi mas convenient po sa kanila doon. Kasi initially, doon nanggaling yung abduction. So, since taga ron din naman sila, okay naman na sila din rin yung humawak ng kaso. Tapos itong sa kanila, um, ayun, na, yung kanila sabay na rin ng pagpa-file nitong sa isang biktima, yung sagits na nagawang entrapment na parang pagbubugaw. Yun na, na-file na rin po yun sa, ano po, sa piskalya po. Um, initially, ang naging kuwan po namin sa entrapment is pasok po siya sa R A seventy-six ten o Child Abuse Law. Kasi under Section five po ng ano, yung child prostitution, kasi yun yung naging ano eh, nang takbo nung kanilang chat nung suspect. And then, sabay na rin yung sa dalawa, since na-identify na yung suspect, sinabay na rin namin po yung pagpa-file nung ano po, nung kaso.
So muli po sa ating mga kapulisan, kami po nila Idol Ma'am ay saludo sa inyo na nakatulong na ma-entrap and mahuli finally itong suspect natin. So muli palakpakan natin sila Madam. Yan.
Sa tulong.
Naman kasi nila na yun.
And of course,
Kung hindi rin kasi sila, kung hindi rin sila kasi makikipagtulungan sa pulisya, hindi rin naman namin masosolve sa sarili namin pamamaraan kasi hindi naman namin kilala kung sino yung suspect. So, maraming salamat din po kasi nakipagtulungan sila. Kasi ito nung entrapment, sabi ko, bay, magtiwala ka lang sa pulis, hindi ka mapapahamak.
so finally, in God's grace, thank you at natuldukan na natin ito. And hopefully, ay hindi na makalabas ito. At sisiguraduhin namin nila Idol and ng ating mga kapulisan na hindi na ito makakalabas. Okay?
Um, nagpapasalamat po ako kay Sir Raffy Tulfo dahil po ngayon po nahuli na po namin yung suspect. Ngayon po ay nakakulong na rin po siya ngayon. Mabibigyan na rin po ng hustisya, Sir Raffy, yung mga nabiktima niya po. Naging magaan na po yung loob namin na dahil akala namin sa una eh wala, hindi na po namin mahuhuli at makikita ko sino yung gumawa po sa kapatid ko. Nag-file na rin po kami ng kaso, ng, ng kaso sa Bacoor po ng abduction with rape sa suspect po. Sir Raffy, maraming maraming salamat po talaga, idol. The best po kayo, maasahan po kayo.
Balik salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo.
Maraming, maraming salamat po.
Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo.